Hello guys. Ito yung itsura ko. Umiiyak ako dahil sa nangyari sa akin kanina. Ito pa. Nanginginig pa ako. Nanginginig ako. Hindi dahil sa sarili ko. Nanginginig ako dahil kasama ko yung mga anak ko. Ang nangyari, eleven fifteen kanina. Nagda-drive ako. Hinatid ko yung anak ko sa school. Tapos, napagtripan ako na isang sasakyan. May tatlong sakay. Isang driver, dalawang passenger. Busina sila ng busina sa likod ko. First time ko. Tumagilid ako kasi akala ko emergency sila. Nung gumilid ako, binuksan nila yung bintana. Tinawanan nila ako. Tapos, nung tinawanan nila ako, inovertakean ko sila, huminto ako sa gitna. Pagdating dun sa outpost, tawa pa rin sila ng tawa sa akin. Kasi, inunahan ko sila. Tapos busina pa rin sila ng busina hanggang sa umikot na sila sa G four. Ang mali ko, hindi ko nakuha yung plate number nung sasakyan. Dahil iniisip ko yung kaligtasan ng tatlo kong anak. Ang inaalala ko lang, paano kung napaikot ko yung manubela ng motor, tapos nadisgrasya ko yung mga anak ko. Problema naman kasi, yung C C T V ng outpost, sira. Tapos, may nakakita sa nangyari. Yung mga barangay tanod ng outpost. Nakita nila lahat na nangyari sa akin. Hindi rin nila natingnan yung plate number. Hanggang ngayon nanginginig ako kasi yung anak ko, inaalala ko. Paano kung napihit ko yung manubela? Sa kakabusina nila sa akin, di na disgrasya kami. Kasama ko lahat mga anak ko. Ayun pa rito, ang traffic pa sa gitna ng highway. Tapos busina sila ng busina. Sana makipag-cooperate sa akin yung isang tindahan kasi yun na lang yung pag-asa ko. Yung tindahan na may C C T V. Dahil yung outpost walang C C T V, sira daw sabi ng barangay. Hanggang ngayon nanginginig ako sa nangyari sa akin kanina. Hindi ko alam kung masusundo ko yung anak ko sa school.